Ano ang mga prutas na nagpapadami ng collagen? Bago ko sabihin, importante rin na iwasan nyo yung mga bagay na sumisira sa collagen para di naman sayang yung fruits na kinakain nyo. Number one, iwasan ang overexposure sa sunlight. Kaya importante na gumamit ka palagi ng sunscreen araw-araw kahit na nasa loob ka lang ng bahay or nasa loob lang ng office kasi nakakalusot pa rin yung ultraviolet rays sa bintana. Number two, bawasan ang matatamis na inumin at pagkain. Pag sobra ang sugar sa katawan, maaaring kumapit ang sugar sa collagen at bumubuo ng mga chemical na tinatawag na A G E or Advanced Glycation End Products na sumisira sa collagen. Number three, iwasan ang pagtulog ng less than six hours. Para sa mga adults, dapat nakakatulog regularly for at least seven hours kasi pag natutulog tayo, dun nare-release ang growth hormone na nagtitrigger ng production ng new collagen. So, ang mga prutas na nakakatulong mag-boost ng collagen ay ang mga sumusunod dahil sila ay rich in vitamin